twenty twenty-four nang kumain kami sa Crown Hotel, isang five-star hotel at isa sa may pinakamahal na buffet dining dito sa Sydney. At talagang napasubo ako, hindi lang sa pagkain, kundi pati na rin sa bulsa. At ngayong taon, sumubok ulit kami, but this time sa pinakamataas na buffet dining dito sa Sydney. Bago at kakaibang karanasan na naman ito dahil ito ay matatagpuan sa Sydney Eye Tower. Nagbook ako online sa Sydney Tower ng V I P experience na kung saan ay kasali na ang access sa observation deck na talagang makikita mo ang halos buong Sydney. Kasali sa package yung skywalk na kung saan ay pwede ka maglakad sa pinakatuktok ng tower. Kaso nga lang, bawal ang cellphone doon. Kaya di ako nakapag-video ng karanasan ko doon. Pero ang masasabi ko ay sobrang nakakalula dahil may part doon na salamin lang ang sahig na pakiramdam ko ay anytime pwedeng mabasag at malaglag kami sa baba. Bukod pa dyan ay kasali na rin sa binayaran ko yung talagang pakay namin. Walang iba kundi yung maranasan na kumain sa buffet dining ng Sydney Tower. Halos dalawang oras din pala kami sa observation deck at dun sa labas ng pinakatuktok ng tower. Kaya talagang nagutom ako. Kunti lang yung mapagpipilian na pagkain dito kumpara dun sa Crown na talagang maraming pagpipilian. Para sa panimula, una kong kinain ay salad at sushi. Kung baga, light meal muna para di mabigla ang aking tiyan. Nung natapos ako ay agad akong pumunta dun sa seafood section nila dahil seafoods naman ang aking titirahin. Pakunti-kunti lang yung kuha ko para di agad mapuno ang aking bodega. Eto rin pala ang unang beses na makakakain ako ng king crabs. Kaso nga lang, galamay lang ang meron sila. Pero okay na rin naman. Pagkakuha ko ng mga gusto kong seafoods ay agad akong bumalik sa pwesto namin. Pero bago ako magsimula, pinapili ako ng waitress kung ano daw ang gusto kong complimentary drinks na sinabi ko naman ay red wine. Medyo nahirapan lang ako kumain gamit ang utensils. Kaya paminsan-minsan ay kinakamay ko na lang, lalo na sa pagbabalat ng hipon. At ang huli kong binanatan yung galamay ng king crabs dahil first time ko nga makatikim nito at masasabi ko na okay naman ang lasa, kaso nga lang nahirapan lang ako ng konti dahil medyo malambot na yung shell. Pagkatapos kong maubos yung seafoods ay agad na akong pumunta sa Asian section na una kong kinuha yung pansit, stir-fry veggies, chicken, ham, at yung roasted lamb leg. Pero tagkukunti lang kasi magse-second round pa ako para sa main course. Nakaka-relax lang kumain dito dahil sa ganda ng view na feeling ko lang ay naka-business class ako sa eroplano. Dahil na rin sa taas at bukod pa dyan ay parang tinutur ka na rin sa buong Sydney habang kumakain dahil umiikot ito. Siguro nakikita nyo naman na umiikot kami habang kumakain. Mabilis kong naubos yung first round ko kaya bumalik ulit ako sa main section para kumuha ng pang second round ko. Kumuha lang ako ng baked barramundi, salmon at three cheese orecchiette.
Di ko kinuha yung iba kasi baka wala nang mapaglagyan para sa dessert. Meron lang palang limit sa pagkain dito na kung saan isa't kalahating oras lang. Sa tingin ko ay enough na rin yan para matikman mo ang lahat ng pagkain. Pero depende na lang yan kung gaano kakabilis o kabagal kumain. Maraming nagsasabi na maganda daw dito kumain ng gabi. Para naman sa akin, mas magandang kumain dito ng araw kasi mas ma-appreciate mo yung view kumpara sa gabi na puro lang ilaw. Yan ay opinion ko lamang. Mapunta tayo sa dessert. Maraming mapagpipilian ng dessert dito pero ako talagang di ako mahilig sa matatamis kaya kunti lang ang kinuha ko at halos wala na rin mapaglagyan dahil puno na ang aking bodega. Masasabi ko na magandang venue ito para makipag-date, lalo na kung may sineselebrate kayo katulad ng birthday, anniversary at kung ano-ano pang special na araw. Sa magtatanong naman kung magkano ang binayad ko para sa V I P experience, one hundred ninety-five dollars per person ang aking nagastos na kung i-convert mo sa peso ay nasa seven thousand pesos. Medyo may kamahalan pero worth it naman yung naging karanasan namin dito na tatatak na sa aming alaala. Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabi na minsan wala ring masamang magpakayolo. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya. Sumama kayo, sumama ka sa biyahe. Dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa